Hello, mga lods, panoorin natin, mga lods, si Kuya, oh. Walang katakot-takot na pumasok doon sa kwadra ng ano, mga lion. Ayan, oh. Hinahawak-hawakan pa niya yung mga bunganga, mga lods. Di ba, mga lods, sabi nila pag nagutom daw yung mga leon na yan, bigla lang yan ang hahakmal eh. Pero siyempre, <clears throat> nasa pag-ano siguro yan, sa pagmamahal sa hayop, no? Mga bata pa siguro talagang inalagaan ng mga yan eh. Pagka naman naramdaman nila yung pagmamahal mo sa kanila, eh, mamahalin ka din nila. Nakakatakot lang, mga lods. Tingin mo naman yan, ang lalaki ng mga ngipin, lalaki ng mga lion na yan, oh. Bihira lang, mga lods, yung mga taong ano, nakakapagpaamo ng ano, lion. Kasi nakakatakot nga naman talaga. Pero si Kuya, oh, baliwala lang sa kanya. Lalaki, lalaki ng mga lion na alaga niya, mga lods. Andun siya sa loob. Kikisalimuha siya dun. Talaga naman, mga lods, pagka kayo, mga lods, kaya nyo ba mag-alaga ng ganun? Tagapakain ng leon, mga lods. 1,000 a day. Yun lang trabaho mo, magpakain, magpaligo siguro. Ayun, mga lods, oh. Wala, baliwala lang sa kanya, oh. Para lang mga aso yung kasama niya. <laughs> Napaamo niya ng mabuti, mga lods, yung mga ano, mga lion na yan. Napaamo niya na talaga ng mabuti. So hanggang dito lang, mga lods, paki-share na lang ng video at paki-subscribe na rin po sa aking channel. Thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye.